Nandito ako ngayon sa araw ng libing ni Boss Randy Naag at titignan natin kung gaano karami ang nakipaglibing sa kanyang libing. Sino si Boss Randy Naag? Para sa akin, isang mabuting tao. Tagapagpayo ko. Pag may problema ako, nagbibigay ng advice.
Kaibigan, katoda.
Isang mabuting ehemplo o modelo na matatawag para sa mga nabubuhay na tao.
Palagay ko meron pa sa labas, nag-aabang. Saka iba parating pa lang. <clears throat> Marami kaming mga katoda pero karamihan hindi nagdala ng tricycle dahil nga sa haba na nito. Kung dadalhin pa namin lahat ng unit namin, magkokosta talaga ng matinding traffic dahil sa kabutihan ng taong ililibing ngayon.
Nung last Wednesday ng gabi, nakapag-usap pa kami ni Boss Randy pero nung Friday nga, binawian siya ng buhay. Sa napakaraming patay na dinaluhan ko, ito lang ang taong hindi nauubos ang bisitang dumadalaw sa kanya. Pag may dumating, may darating na naman. At patuloy ang mga pagdating. Kaya nga pati sa paghuling libing niya, itong huling araw ng libing niya nga, grabe, ang daming taong nakikipaglibing. Parang celebrity o politician, artista, something na bakit ganun, napakarami talagang nakikipaglibing. Ito lang talaga ang nakita ko sa ngayon sa Damong Maliit na isa sa malupit na inilibing dito. Dito ko napatunayan na yung sabi nga ng mga matatandang tao na pag mabuting tao ka, marami ang makikipaglibing. Yun ang, ang simbolo na kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Sabi nga ng mga kasamahan kong guardians sa aming TODA, nakatakda daw sana siyang ihalal bilang pangulo ng guardians dito sa Damong Maliit. Kaso, yun nga, dumating ang hindi nila inaasahan, binawian siya ng buhay noong Friday ng tanghali. At isa ako sa napaiyak nung araw na yun. At magpasa hanggang ngayon habang ini-edit ko ay mabigat talaga ang dibdib ko na walang kaseko ng isang mabuting kaibigan. Hmm. Alam mo yung ano, ah, makita mo yung kaibigan mo na nasa isang kahon na. Ang bigat pala talaga sa dibdib nun. Salamat na lamang sa Diyos at nung Miyerkules nga ng gabi, nakapag-usap pa kami ng tao na to. Masaya pa kami nag-uusap nun. Pero ngayon, eto na. Hanggang doon na lang pala talaga yung pag-uusap namin nung pagkagaling niya ng Bicol. Si Boss Randy, simbolo, simbolo to ng katatagan eh. Pagkat nung unang atake niya, siya mismo nagsugad ng sarili niya sa ospital. Pero talaga tong pangalawang atake niya, kahit inilalaban niya, hindi niya na talaga kinaya.
Kinuha na talaga siya ng Panginoon. Pero minsan iniisip ko pag ako mag-isa kagaya ngayon, na siguro dahil na mild stroke na siya noon at nagme-maintenance siya. Alam niyo po ba kasi yung mga synthetic medicines na inirereseta sa atin, eh pansamantala lang naman talagang gamutan yan. At batay sa mga pag-aaral ko, rumurupok kasi yung ugat natin dyan. Kaya siguro malamang dahil marupok na rin yung ugat niya, kaya itong pangalawang atake niya, hindi na talaga kinaya, pumutok na yung mga ugat niya. Kaya tuluyan na siyang binawian ng buhay kahit gusto niya pang ilaban ito.
Tingnan natin kung ilang minuto lahat. Ang haba ng lalabas na to. Hindi ko na nabidyohan yung nasa unahan. Siguro mga two minutes na. Abangan lang natin itong nandito. Kung gaano kahaba yung itinanim niya sa tao. Siguro, no, kung magtatanim ka lang talaga sa mundo, no, yung ganito na, no? Ang dami ng kakilala, kaibigan. Ang dami talaga. Hindi pa kasama dyan yung mga hindi nakipaglibing.
Si Boss Randy Naag, hindi ito nangiiwan ng kaibigan at makikita nyo ito sa kanyang profile picture. Kung sino ang kaibigan niya doon na tinuturing hanggang ngayon, nakaano pa rin sa profile picture niya yun. Isa sa hahangaan mo sa taong ito ay hindi nagbubuhat ng sariling bangko. Ika nga, sa madaling salita, hindi ito mayabang na tao. Hindi rin ito mapagkamkam na tao. Maraming mga nakasanla sa kanyang tricycle pero hindi niya pinag-iinteresan. Hinahayaan niya talagang matubos ng mga tao ang kanilang mga tricycle. Sadyang napakaiksi talaga ng buhay. Habang ini-edit ko to, may nalagas na naman na kasamahan naming TODA, pang number fifty-four. Si Boss Randy Naag, pang fifty-three sa nalagas sa aming TODA sa taong kasalukuyan.
Sige, padaanin mo na to.
At yun na nga, dahil sa haba ng convoy ni Boss Randy, nag-cause na kagad siya ng traffic paglabas pa lang namin ng, ng San Antonio. Kaya pasensya na po talaga sa mga na-traffic ng araw na ito. Mga oras na to, naalala ko tuloy yung mga nakaraang kwentuhan natin nung panahon hindi pa siya opisyales. Na sabi ko sa kanya, Boss Randy, tatakbo kang treasurer, ihanda mo yung sarili mo dyan. Ah, sa TODA natin, kahit na sabihin mong mabuti ang ginawa mo, may nasasabi pa rin talaga sila. At nangyari nga yun. Baka isa yun sa nagpahina ng puso ni Boss Randy dahil sa kabila ng mga tulong niya ay kung ano-ano pang chismis o batikos ang ibinato sa kanya. Pero patuloy niya lamang itong nilabanan, nginitian. Ngunit Talagang hindi niya na rin kinaya yung buhay niya. Siguro isa yun sa cause, pero hindi naman yun ang totaling pinipinpoint ko. Pero siguro talagang panahon na lang talaga ang makakapagsabi o panahon na ng pagkuha talaga sa kanya ng Panginoon ng araw na yun. Ah, grabe talaga ang haba ng convoy ni Boss Randy. Hindi lang kulay pula, may kulay green, may kulay puti na tricycle. Ang mga nakipaglibing talaga sa kanya. Grabe yung, kumbaga iba talaga yung karisma ng tao na to, no? Yung tao na to, lagi kang ngingitian. Yung ti-, yung tuturing ka niya parang isang kapatid na rin. O Jess, kain ka muna rito. Yung tipong pag nag-alok siya ng pagkain, ah, may kasamang command na kahit parang gusto mong tanggihan, ay mapapakain ka talaga. Diba? Dahil alam mo naman na, ah, halimbawa nagluto siya, nag-effort siya, mahihiya kang tanggihan eh. Pag nag-alok ng pagkain to, minsan magugulat na lang ako. Ah, bibili ako sa tindahan, hindi na pinababayaran pa. Grabe talaga yung kabaitan ng tao na to. Kaya minsan nalilibre merienda tuloy ako. Dumating nga talaga sa point na hindi na ako bumibili sa tindahan niya eh, kasi sa pakiwari ko malulugi siya pag, ah, lagi niya ako ililibre.
Eh, talaga.
Kanina, araw ng linggo, ilang special ako sa San Antonio. At halos hindi ko tinitingnan yung bahay niya, pero talagang hindi maaaring hindi tatamaan ng paningin ko. Kaya nalulungkot talaga ako tuwing dumadaan ngayon doon at wala na yung kaibigan ko sinisilip-silip ko sa tindahan.
Grabe talaga nakipaglibing.
At wag nandun, kakawayan ako, palaging nakangiti. Ngayon wala na talaga siya.
Kaya pag bumapo ng General Luis yan, ako traffic talaga. Pasensya na sa mata-traffic.
Ah, sumisikip pa rin yung dibdib ko, maging sa kwentuhan namin kanina ni Pareng Onad. Hindi maaaring hindi talaga namin siya maaalala. Napakabuti kasi ng tao na to. Kwento na eh Pareng Obet kanina. Grabe talaga. Ang dami nga pasalubong ni Boss Randy mula Bicol para kay Pareng Obet. Ganun to eh. Napakamaalalahanin. Kaya ganun na lang talaga yung balik sa kanya ng mga tao sa huling araw niya na to.
Eh, nag-traffic ako kaya pasensya na. Inassist ko ibang sasakyan. Ang haba pa, pasensya na po. Pasensya na po talaga. Abante po.
Nako, sumalubong pa yung isa. Naglakad na lang ako. Habang naglalakad, nag-traffic na lang din. Tumulong sa traffic kasi kawawa rin naman talaga yung mga mata-traffic. Kaya uh, naglakad na lang din. Kaya pres, <laughs> presidente namin. Unang ko yung mga pula. Kaya naglakad ako. <laughs> Ari. Sabi nila wala mga laman. Mamaya pagbalik may mga laman na to. Uh, kaya naglakad na lang ako eh. Hindi, mas mabilis pa nga maglakad. Nagdala naman ako pamalit na damit. Ang haba. Konti na lang siguro bumabiyahe sa atin. Andito na. <laughs>
Kaya mo silang bumiyahe.
Uh, uh, ayan, ang haba ng pula, oh.
Kaya sila ng bumiyahe. Boss, yes.
Boss Bernie. Uh. <laughs> Shout out ba? Himala, Noel, ah, hindi ka bumiyahe ah. Uh, kaya naglakad ako eh. Nakakatawa, no? Ang haba nila, oh. <laughs> Ang buddy. Ang haba eh, oh. Ang dami nyo pala. <laughs> Ay. Haba. Minsan nakakatuwa din eh, no? Pagmasdan yung mga kasamahan mo. Mga andyan. Mga damay. Hanggang dun. Kaya tayo na yung huling buntot ng convoy ng pula. Tapos lalakad na lang ako ulit. Ah, pwede na pala ako sumabit muna sa mga nandito sa uli.
Mahaba-haba yan, Jay.
Ah, <laughs> hindi, wala na. Hanggang dyan na lang eh. Oh. Pula lang naman yung kukunan ko na ngayon.
I-vlog mo na yan.
Ah, ah ito oh.
Sama mo na sa vlog yan.
Oo, ito yung siga sa amin oh. Nakipaglibing. Nakakatakot ka pag nagalit. <laughs> Ay, Ali. Uh, Glenn. Okay, sige. Alam mo yung ikaw yung nagbibideo shots pero bumibigat yung dibdib mo. Ganun sila. Sa dibdib. Dahil kaibigan mo yung sabi nga i-deliver. Kaya hindi na ako talaga nagdala ng tricycle.
Salamat po. Sige. Thank you, thank you. Habang palapit ng palapit, bumibigat yung dibdib ko.
Alam mo yung hanggang sa huling hantungan mo, inaalalayan ka pa rin ng mga tao na malamang natulungan mo, nabigyan mo rin ng payo, at mga nakasalamuha mo dahil sa opinion mo. At hanggang ngayon, paliko na tayo rito, inaalalayan ka pa rin ng lahat dahil sa kabutihan mo sa amin. Sa buhay talaga, kung magtatanim ka rin lang ng isang puno, siguro the best talaga puno ng mangga. Pagkat pag napalago mo o napalaki mo ang punong mangga, hindi lang pa isa-isa ang maaani mong bunga nito, kundi kaing-kaing. Parang itong mga taong naglalakad na to, parang mga bunga ng mangga, napakarami. Kaing-kaing ang ibinunga ng kabutihan ni Boss Randy.
Grabe, ganyan karami yung tropa ni Boss Randy, oh. Kaya sabi ko nga, pag dumapo kami ng General Luis, lilikaw talaga ng traffic. Ayan na, ta-traffic na. Pero sana umikot na iba doon. Paikutin ko na lang yung iba.
At nandito na nga ako sa Novaliches Cemetery, sa tapat ng Save More, Nova. Habang papalapit ako ng papalapit, talagang pabigat ng pabigat yung dibdib ko. At hanggang sa ngayon na ini-edit ko, pumapatak talaga yung luha ko. Nalagasan talaga ako ng isang mabuting kaibigan. Isa sa maituturing na the best na kaibigan.
Oo nga eh.
Ba?
Ang kaibigan kong hindi madamot magbahagi ng mga katalinuhan, papalapit na sa kanyang huling hantungan.
Yung puno na to, saksi sa dami ng inililibing dito.
Mga huling sulyap sa mga labi ni Boss Randy Naag. Paalam sa'yo, mabuting kaibigan. Salamat, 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 salamat sa lahat-lahat ng mga payo at mga tulong.
Sa mga pagkakataong ito, pumapatak talaga yung mga luha ko. Kung gaano pagpatak ng luha ng iba, eh ganun din halos yung sa akin. Lumalayo lang talaga ako kasi sumisikip ang dibdib. Minsan, no, iniiwasan mo man makapunta sa lugar na ganito, pero darating talaga yung point na pupunta ka talaga dito o tayo dito. At kung minsan, close natin ang dadalhin natin dito. Kung aalis ka rin lang talaga sa mundo, dapat maganda ang itanim mo.
Jess Cab Channel.